Ayan, sir, relax. Ayan na. Ay, ay, relax lang, sir, ha. Ayan na, sir. Hi, mga kalugit, kamusta kayong lahat? Sandig, sir. Ganyan. Nagbanog jud diay ni oh. Ari sakit no. Ayan.
Yeah, may nano ko na dako kay nabilin na sa loob mo.
Na jud. Ayan oh. Si sir naman gud naglugit-lugit, mga kalugit. Relax, sir, ha. Ang magic sarap na to ipagawas.
Ayun.
Ready ka na, sir?
Yes.
Ayan, sir, relax. Ayan na. Ay, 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 relax lang, sir, ha. Ayan na, sir. Dako kayo no. Ayan, mga kalugit, amo ni gusto makuha ni sir. Si sir lang abi galugit-lugit, tanawa, sir. Kung ano amo ni gusto makuha. Dako kayo oh.
Palaminit.
Hinabla oh.
Dugay na siya na siya Sherwin mo.
Ha?
Dugay na kay na.
Dako kayo oh.
Oo, uy.
Ingrown talaga.
Kaya ka mo lang, hindi mo kami. Wala na.
Ayan. Wala na. May kukuton din.
Sakit gid ay ano sa video murag dili lang kayo sakit siya pero sakit nga lami ba no?
Correct. Ay, rally karon?
Rally ngayon.
Na lechon baka sa downtown.
Nagyapon downtown.
Na lechon baka dito karon.
Kaya nga daw eh.
Lechon buaya guro.
Alameta sila magkano karon?
Na may balay sa downtown.
May lechon.
Lechon baka.
Sa ano lang ta sa cellphone magtan-aw.
Mm.
Okay na, sir.
Yes.
O, di ba mga kalugit, isa lang ka tanggal.
Buti nga maaga ako.
Ay, okay. Kaya pa?
Late na.
Wala naman siya. Wala naman siya.
Napay gamay.
Napay gamay?
Ara oh.
Ayun, nagamay yun.
Mga putol mo man ni.
Ngani.
Relax lang ha.
Bilis naman.
Gamay ra man ni. Ayaw lang tigas sa sir ha. Para makuha dayon. Ayun.
Mura mo kong mahulog, Sherwin.
Ha?
Mura kong mahulog.
Kaya pa?
Nanam na.
Nakuha. So nagkuha sang isa ka pusher kung atong ano.
Ayun na, sir.
Perfect. Yeah, perfect na yun.
Irma.
Ah, yung ano na. Yung ano.
Ah.
Thank you.
Pinutlan na siya no?
Te, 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 kisan mo.
Ayun, wala na yun.
Ano yan? Ano yan?
Cash number na
Thank you.
Ay, sa akin
Liquor o pa.
Wala na.
Dahil, ayun ang step ilisin mo pala. Igko na kayo ng trapo.
5,000.
Ayo, ibutang dira, pangit, magsulot.
Oh, maganon. Nagpan.
Ayan. Ayan, sir, sakit pa?
Wala na. Ano mo gikat ang nabilin kani dayo taasa na sa nabilin.
Mm.
After Steven.
So makalugit, ayan, tapos na. Diri sir, wala diri no.
Wala.
Ah, after.
Ayun na, sige lugit-lugit.
Yes, gani.
Para hindi maano, halos tanan nagapa-opera diri. Hoy mga kalugit, once na maayo inyong kuko, porket na ayo na inyong kuko, hindi na kamo magpalimpyo ha, palihog kamo limpyo kay bahala kamo mabalik yapon na.
Wala tayong trash can. Trash can. Wala tayong trash. Yes, wala ta. Sige lang.
Ayo lang basta sir ha.
Okay.
Laboy ito niya.
Ang ano?
Yan na. Tuglan sa mga cotton ba?
Ambot asaro to. Thank you so much mga kalugit. Tapos na. Ano masabi mo, sir?
Okay kayo.
Kikaayo. Thank you.